So, i-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Ilan to? Tatlo. Sakto. Tatlo. Oh, dito pa lang alam na natin kung nasaan siya. Aha. Pero teka, bago ko sabihin, ayusin muna natin para presentable. So, kagagawin ko kasi itong ano, thumbnail. So, dapat maayos. Mm. So, game, magsimula na tayo. Pero hindi pa yung maayos. <laughs> Ba't di pantay? O, ayan, habang ano, pinapantay ko. Ay, sabihin ko na. Um, so, obviously, nandito siya sa feeling ng other person dahil nandito yung heart. Ngayon, mukhang separated kayo. Hindi ko nga lang masabi kung ikaw yung original o ex. Pero ngayon, ang tingin ko ay separated na kayong dalawa. Kasi nag-away kayo. Uh-huh. Ay, tingin ko ikaw yung original. Matagal na nga yung samahan nyo eh. Kaya lang nga, mukhang nag-away kayo. Tapos, dahil nag-away kayo, eh, nag-lead sa separation. Sad to say.
So, inisip ko, baka ito. Ito yung pinag-awayan nyo kasi ito heart. Mahal niya ito. Itong other person. Hmm. O baka pinag-awayan nyo ay nalaman mo na buntis na yung other person. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kasi general reading naman to. Hmm. Ano pa? Eh, pero yun nga eh. Tingin ko mas mahal ng person mo tong other person dahil lagi niya iniisip. Sa inyong dalawa mo, mas matimbang itong other person kasi ang dating magical kasi yung aura o appearance nitong other person. Kaya parang na-curious siya o ewan ko na parang na, na, na-obsess siya ba? Parang mysterious yung dating nitong other person. Kaya masyado siyang attracted sa kanya. O baka mahilig sa spirituality tong other person. So, yung iba siguro sa inyo, iniisip baka kinulam. <laughs> Hmm. Iniisip ko nga rin eh. Pwede rin. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Ano to? So, meron na tayong cards. Feelings sa'yo. Ito, may cards na tayo. Wow! Teka. Ito kasi nauna eh. Dito. Diamond, bone, poison. Hmm. Toxic ka raw. Poison eh. Eh, yung other person. Oo nga. Naisip ko nga. Psychic siguro to. Oh. Witch. Ito nga other person.
Kasi umuulit yung intuition natin. Ito pa. Saka to. Oh, ewan ko. Ang dating mahilig sa spirituality itong other person. O psychic siguro. O astrologer. O reader din tulad ko. Na parang nahiwagaan yung person mo. So ngayon, dito sa, sa feelings sa'yo. Feelings. Ayaw na niya sa'yo. Sad to say. Toxic ka raw. Ganun ang dating. Ayaw na niyang ipaglaban. Gusto ka na niya iwan. O gusto niya na mag-move on. Pero again, o baka nga naka-move on na. Pero again, ang reason ay dahil may poison tayo dito. So, tingin niya toxic ka sa kanya. Ngayon, anong feelings ng person mo? Dito sa other person. May bolang kristal tayo dito. Oh. So, feeling niya, ito na naman, mystery na naman. Umulit yung mystery. Feeling niya ito na ang the one. Ganun ang dating. Parang feeling niya divinely guided yung connection nilang dalawa. O M G. Parang soulmate, twin flames. Sabi ko nga kanina, parang magic. Magic. Ganun. Yung connection nilang dalawa. Hmm. Ano pa ba? Wala nang maisip. So, yun nga. Feeling niya, twin flame niya to. O soulmate. Na pinagtagpo sila para tulungan ng isa't isa na mag-evolve dito sa Earth. Ganon eh. Something magical. So, inisip ko nga kung Dahil na-meet ng person mo tong other person ay nagkaroon siya ng spiritual awakening o baka ginayuma tong person mo, who knows. Pero tingin kasi ng person mo, ito na yung the one talaga eh. Itong other person. Clue. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to, ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Ang clue ay pwedeng vice versa. Third party. Third party naman talaga tong kwento na to. Suplado. Horse. So again, kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. So sabi dun, horse, number seven, nineteen eighty, nineteen thirty, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand two. So, seventh of the month, Libra, July. Oy, reconciliation, oh. Eh, baka magkaayos pa kayo. Kahit na feeling ng person mo ay ito na ang the one. Baka nga ginayuma lang to. Person mo, tapos, kasi mag-reconcile kayo eh. Siguro matatauhan din siya na di siya talaga ang the one. At ikaw yon. Na parang naging clouded yung judgment niya o, di, o yung way ng decision making eh. Ganun dating. So, inisip ko nga kanina, baka ginayuma to. O, ewan ko kung ano sinabi ng other person na parang nagkaroon siya ng spiritual awakening. Bakit niya naisip yung soulmate twin flames na ito nang the one? Pero again, mukhang matatauhan siya na hindi talaga yung other person yung the one niya at ikaw yun. Sa bagay, kung twin flames um, connection, ganun kasi yun eh, may chasing, running. So, pag nag-meet sila, intense yung connection. So, sobrang intensity, toxic. So, kaya may rana o runner. May lalayo, biglang lalayo. Tapos, hahabulin naman ng isa. So, parang ganyan ang connection dito. More likely, twin flames connection to. So, tingin ko yung person mo yung tatakbo. Kasi masyadong intense. Sobrang intense ng connection nila.
Uh, feeling niya toxic. Mas toxic pa yun kaysa sa'yo. Ganun. Pero sa ngayon, bulag siya. Kasi hindi pa niya nararamdaman yung sinasabi kong toxicity. Mararamdaman niya lang yon kapag um, naging obsessed sila sa isa't isa, pag naging intense yung connection nila. So, mga ganyang period, six months. Within, sabihin natin one year na, pero kalimitan six months eh. O baka nga less than six months eh. Yung iba nga days lang o weeks after ng um, sexual chemistry, uh, yun. Bigla na naglaho, na parang bula yung isa sa kanila. So, case to case basis yan. So, ganun eh. Ito, Y G V, sa whole name o nickname, ano to? Ka-workmate. So, yung iba sa inyo, baka ka-workmate yung other person, yung third party. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.